Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, magandang araw, magandang gabi uli sa inyo kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags, ano. March 20, 2024 ngayon, ano. Alas 10:20 ng umaga. So kahapon, ang ganda ng araw natin, pero nabanggit ko nga kahapon sa vlog natin, ano, na magi-snow pa rin sa season ng ano, spring. Spring na ngayon mga kainags, ano. So sabi ko nga sa inyo, di ba, kahit na spring na, naghahabol pa rin ng snow. O, kita nyo <laughs> ang ating likuran mga kainags, ano. At syempre ang ating harapan, yung nilalakaran natin, ayan na. O, di ba? So ano ngayon ha, hindi ganoon kalamig mga kainags, ano. Negative 7 ngayon. Feels like negative 12. Yan. Sa iba siguro malamig na yan, pero sa amin dito normal na yung negative 12 na yan. Yan. <laughs> So yung nilalakaran ko mga kainags, yung nilalakaran kong daanan, ano na yan, no? Medyo makapal ng ano, ang snow. So nararamdaman ng paa ko na medyo thick yung snow. Pero sa tingin ko, walang, pwede naman natin hindi palahin to kasi sa mga susunod na araw ay ano, mainit naman na, matutunaw na siya. Pero papalahin ko pa rin. Kita niyo sa akin ni Mahal Reyna, no? Papalahin ko pa rin to mga kainags, ano. Sayang naman yung snow blower natin kung hindi natin gagamitin. So ang ginawa ko, hindi ko lang tinapakan yung snow. Hindi ko lang tatapakan niya kasi mahirap i-shovel, di ba? Pag natapakan na. Yan, dito lang tayo sa gitna. Puti na naman, ano? Oh my God, parang kahapon lang nagpuputol tayo nung ano dyan, no? Nung sanga ng mga kahoy na yan. <sighs> Ayos. Buti na lang meron tayo snowblower, malaking tulong.
So yan, natapos na natin mga kainags, ano. Paiba-iba, pabago-bago. Kala ko dati nung nasa Pilipinas pa ako, pag spring, hindi na nag-i-snow. Nung napunta na ako rito sa Canada, doon ko lang nalaman na kahit pala spring, kahit na buwan ng May, April or May, nag-i-snow pa rin. Taghabol, kumbaga. Yan, nandito tayo sa sala mga kainags, ano? Ah, sa kusina pala. Nagko-coffee lang tayo. Pantanggal doon sa napagod nating ano, no? Pag-shovel ng snow kanina mga kainags, ano? By the way, nandito nga pala si Mahal na Reyna. Ayan siya. At kagigising lang. At pagkagising na pagkagising, naku, nanood kagad ng online. Hindi naman bibili, nanonood lang. Kasi parang mas masaya ko siya pag nanonood lang ng online, ano? Kahit wala siyang mabili. Yan. <laughs> Yan, shoutout muna tayo mga kainags, ano? Mga ilang shoutout, random shoutout lang, ano? Yan, shoutout kay Hermani Magpantay. Yan. Ng ano, ng Calgary. To, tapos sa shoutout din kay Maria Cheryl Peralta. Tapos sa shoutout din kay ano, no, kay Yan Yan. Yan, meron siyang vlogs mga kainags, ano, yung kanyang culinary sa ano, alam ko sa Facebook, no. Yan, Culinarian. Yan. So namamasa-masa na yung pinala nating snow kanina mga kainags, ano. Yan, ibig sabihin eh medyo umiinit-init na ang panahon ngayon. Sabay ulit tayo kay Mahal na Reyna. Yan. Nag-i-snow pa rin mga kainags, ano, pumapatak-patak pa rin yung snow, pero mainit ang ano, mainit ang weather natin ngayon. Kaya kung napapansin niyo yung ano natin, yung daan, ayan, oh, tunaw yung snow, ano, natutunaw. Yan, oh, di ba? Yan. Kasi kung malamig ang panahon ngayon, hindi niyo makikita ang ganyan, ano, namamasa-masa, ano. Yan. Tapos sa pagdating natin doon kay ano, sa trabaho ni Mahal na Reyna, hiramin natin tong sasakyan ni Mahal na Reyna, tapos gala-gala tayo, syempre.
Wala na akong gas.
O di ba paggasolinahan natin, lalagyan natin ng gas, tama-tama. Yan, so ito ngayon yung ating harapan. Napansin nyo, madudumi na naman yung mga sasakyan natin, sigurado nito, ano, mga kainags, ano. Magpapalinis na naman tayo ng sasakyan sa mga susunod na linggo.
Ay, malakas na.
Oh, eh, lumalakas nga ang snow, pero ano naman, okay lang kasi mainit naman eh.
Tingnan mo.
Oh, kiss na muna.
Bumaba ka na!
Eh, kiss na muna dito, kiss na muna.
Yung bag ko. Ay, naano yan?
Ito yung bag mo na sa tabi mo na, pambihira. Huwag mo nang baguhin ang usapan. I love you, mahal na mahal kita.
Naano yan sa bag mo?
Ano yung bag ko?
Ay, yung susi ah.
Oh, sige, teka, teka muna. Palit tayo muna, palit tayo sa kabila. Ah, oh, grabe. Oh my God. Ha? Ha?
Yan. So walang ano pa rin ang ulan mga kainags, ano, wala pa rin hinto ang ano lang snow pala, no? Hindi ulan, snow. Walang hinto pa rin. Yan yung ating paligid kung napapansin nyo, no?
Bagasan mo to.
Pero dito sabi ko sa inyo mainit naman, mainit ang, hindi naman ganun kalamig kaya medyo yan ano, mamasa-masa. Bye ma. See you later. Hatid ko na lang dito ha. Yung sasakyan. Yan, oh, aray ko. Ang sikip. Ah, sikip. Aray ko, aray ko. Ah, wow, you're beautiful. I love you. Mama chup chup.
Sige na, bye-bye.
O, sino bye? Bye. So naghihintay ka pa ng kiss ha. Kala mo kikisan kita, hindi na. <laughs> Medyo pakipot tayo ngayon. Baka ni Mahal na Reyna, <laughs> kikisan ko siya, gaganon niya pa sana yung pisngi niya oh. Sabi ko ba, <laughs> hindi kita kikisan ngayon, pambihira ka, kala mo ha. Tuwing magkikita tayo, lagi kang umaasang hahalikan kita sa pisngi. Bah, nasanay ka yata. Yun. <laughs> Hindi, nilalamig si Mahal na Reyna mga kainags, eh, no? Kaya sabi ko si, pasok ka na sa loob. <sighs> Eh, mahangin pa yung nagbigay ng susi sa kanya. Wala na, tapos na. Yun, tara. Bihirang snow oh. Pero hanggang bukas to mga kainags, hindi titigil ang snow. Hanggang bukas, ayon sa forecast ano. Buti naman eh sa susunod, pagkatapos ng bukas, sa susunod na araw, hindi na magi-snow. Ayan oh, kita nyo, puting-puti na naman ano. Pero sandali lang matunaw to mga kainags, sandali lang matunaw yan. Kasi medyo mataas naman na yung temperature natin eh. Kaya sandali lang yan, tunaw din yan. Tingnan nyo rito, tunaw na oh. Yan, tawid tayo dito. Yan. So, kwento ko lang din mga kainags ano. Last March, March 2023, last year no. Doon ko naramdaman yung ano eh, doon ko na ano no, napansin na ano na pala, nanonotice na yung ano natin, yung ating YouTube channel ano. Na ikwento ko lang kasi March ngayon, di ba? Ngayon, March 20, di ba? So ngayon kasi dati nung nagsimula ako sa pag-YouTube, doon sa mga hindi nakakaalam, nagsimula po ako sa pag-YouTube ano, December 20, 2020. Yan, tapos dire-diretso 'yon. December hanggang sa sumapit yung December 20, 2021. Isang taon na ako niyan. Tapos sa December 2022. Yan. So after nung 2 years na nagba-vlog tayo, napansin ko na unti-unti na palang nanonotice yung ating YouTube channel March 2023. Kasi pag nag-grocery kami mga kainags, may mga subscribers tayo na nakakilala na sa atin. Yan. So after 2 years yun, after 2 years, kasi nung first year ko sa pagbablog, syempre nagsisimula pa lang naman tayo niyan, hindi pa naman ganun nakikilala, hindi pa nakikilala yung channel natin. Hindi ko naman sinasabing nakikilala, kilalang kilala na yung channel natin. Hindi ko sinasabi, no, mga kainags. No? Kumbaga, eh, kinukumpara ko lang yung ano eh, yung first year na nagsisimula ako mag-vlog Tapos yung mga sumunod na year, kumbaga little by little, unti-unti, nakikilala yung channel natin. So yun lang, nagtuloy-tuloy lang ako ng 2 taon kasi nga masaya ako sa ginagawa ko. Tapos March 2023 nga, tuwing pupunta kami ng groceries, may mga nakakilala na sa akin. Meron na. Tapos sa daan, pag naglalakad ako minsan, meron ng mga tumatawag sa akin, Inags, yan. Tapos may mga nagme-message na sa akin na Inags, idol, yan. May tumatawag-tawag na sa ating idol nun, ano. Basta napansin ko lang, March siya, 2023 last year. Doon ko na napansin na parang sabi ko, uy, parang napapansin na yung YouTube channel ko ah. Kasi medyo syempre, tumataas na yung views natin, no? Tumataas na yung views ko last ano eh. Last March 2023 nga. Kasi no mga first year, hindi pa ganun ka ano, kumbaga hindi pa inaabot ng 700 or 500 views ang pag-upload ko, no? Mga kada upload ko ng vlogs. Tapos nung 2022, second year ko na sa pagbablog, medyo tumataas na, inaabot na ng 1,000, yan. 1,000, 1,200. Tapos nung March, last year nga, sabi ko sa inyo, medyo nadadagdagan mga kainags, ano. Tapos naalala ko lang din, <clears throat> nung nagsisimula ako mag-YouTube mga kainags, ano, nag-message sa akin si Mark Carino. Sabi niya, nanonood daw siya sa vlog ko. Natutuwa daw sila, pero hindi lang sila nagko-comment, pero nanonood sila. So alam niyo mga kainags, nung nabasa ko yung comment sa akin ni Mark ng Carino family, ano, natuwa ako kasi hindi pa ako nagba-vlog, pinapanood ko na sila. Tapos 'di ba, bilang isang nagsisimulang nangangarap mag-vlog, magko-comment yung pinapanood mo na vlogger, di ba? Sa comment section ng vlog mo, sobrang saya ko nun. Grabe, sobrang saya ko nun. Kumbaga, naramdaman ko kay Mark na yung suporta sa nagsisimulang vlogger na katulad ko. Sa ano yun, nagbigay sa akin ng motivation yun, nagbigay sa akin ng inspirasyon, ano. Nagkaroon ako ng boost na yung pinapanood ko palang vlogger eh, pinapanood din ako. Natuwa ako nun, kaya lalo akong ginanahang magpursige talaga sa pagbablog. Tapos ganun din, yung ibang mga vlogger din na nagsisimula nung time na yon, maraming maraming salamat din sa kanila kasi grabe. Sinuportahan din nila ako, no. Kaya nga sabi ko sa inyo, nung March 2023, doon ako na-notice eh. Nanonotice na ako, no. May mga vlogger na Mini-mention yung pangalan ko, no? Katulad si ano, si Atoy Sulit, yan, si yung Team Soliman Vlog, yan, Alit Family. Yan, tapos sila Oragon sa Canada, yan, si Kamamaw. So may mga vlogger na parang ina-idol daw nila ako. Yan, tsaka si ano, si Brandon Boy Manitoba. Yan, maraming maraming salamat sa kanila. Shout out sa kanila, no. Yun lang, yung time na parang nagpapakilala na sila sa akin na nagugustuhan daw nila yung mga pinagagawa ko sa vlog natin, ano. Siyempre, tinatawag tayong idol. Siyempre, tuwang-tuwa naman ako. Siyempre naman, no, na-appreciate natin yun. So yun, tapos masarap, masarap sa pakiramdam mga kainags, ano. Kumbaga, yung pinaghihirapan mo, yung hinihintay mong matagal na panahon, unti-unti eh, nakikita mo na, unti-unti eh, nakikita mo yung bunga ng pinaghirapan mo. The fruit of labor, kumbaga. Ayun lang, tapos eh, kaya ngayon mga kainags, pag may mga nakikilala tayo, mga nagsisimula pa lang din sa pag-YouTube, tinutulungan din natin yan, pinopromote din natin yung kanilang mga ano, mga YouTube channel or Facebook. Yan, kasi malaking ano, malaking kaligayahan para sa atin yun eh, di ba? Halimbawa, meron tayong natulungang mga nagsisimula mag-vlog, mga vlogger. O di ba biglang umasenso sila sa pagbablog, tumaas ang kanilang channel, di ba? Lumaki. O di at least isa ka sa mga naging dahilan or naging ano, nakapag-contribute sa paglaki ng kanilang channel. Di ba masaya? Yan, tsaka shoutout din kay ano, no, kay Puto Mendoza, no. Yan, Puto, baka nanood ka, shoutout sa iyo, no. Nagsisimula pa lang si Puto Mendoza dati mga kainags. Nagpapaano na rin sa akin yan. Yung parang papa-shoutout gano'n, no. Shoutout natin channel. Yan. So wala pa ya. Sisimula pa lang siya noon. Siguro wala pa yatang 50 subscribers si Puto Mendoza noon. Yan, pero ngayon dami na subscriber ni Puto Mendoza, dami na rin views. Yan. So ganun lang talaga, no, pag may pangarap ka talaga sa buhay mo, minsan mahirap abutin yung pangarap eh, no? Kailangan mo talagang tuunan ng pansin yung mga dapat mong gawin. Kailangan mo talaga ng oras, yung tiyaga. Tsaka basta gusto mo yung ginagawa mo mga kainags, ano, yun ang importante doon, eh, no? Kahit matagal, mahirap, hindi ka maiinip eh. Ano mo na lang, madidiscover mo na lang isang araw, parang, uy, di ba? Unti-unti mo nang natatanggap yung gusto mong mangyari. Tawid muna ako doon mga kainags, ano? Makapagkape muna tayo. Nilamig yung bunganga ko sa kakadaldal. Patay. Ang layo pa ng tawiran eh. Balik na lang tayo doon. Mas malapit doon mga kainags, tara. Ah, doon lang tayo. Lakad-lakad tayo doon sa ano natin. Doon sa tambayan natin, ano. Oh.
Oh my God, tingnan nyo naman yung ano natin, ano? <laughs> Puti na naman. So by the way mga kainags, ano, meron nga pala akong i-upload bukas na vlog. Late upload na yon kasi ano eh. Inuna ko lang muna ngayon para updated kayo ngayong March 20, ano, araw ng Wednesday, 2024. Updated sa panahon o weather. Yan, pero yung i-upload ko bukas, ano yon, binlog namin ni Mahal na Reyna yon kahapon, Martes, March 19, 2024. So late nyo nang mapapanood yun. Pumunta kami ng Spruce Grove, Alberta, Canada, no? Tsaka sa Stony Plain, kung saan nagsimula ako. Pagod yung bunganga ko mga kainags. Nakakapagod din pala yung bunganga ng bunganga, no? Parang hinihingal ka, parang nag-jogging ka ng ilang kilometro. <laughs> Yan, dito lang tayo, tawid tayo dito. Pindutin lang natin to, no, para makatawid tayo doon, ano. Yan. Doon po sa mga hindi nakakaalam, ano, si Mark Carino po ay isa sa mga nakatulong sa akin nung nagsisimula pala ako mag-vlog. Yan, tsaka si ano rin, shoutout din pala kay Rice Velasquez, ano. Yan, eh, lagi rin ako sina-shoutout ni Rice Velasquez sa mga vlogs niya, no, previously. Yan, thank you very much. Siyempre, pagka sina-shoutout ko ng mga sikat na vlogger, eh, malaking tulong yon para sa channel natin, no, na makilala, na ma-discover. Yan, kaya importante yun, nagsha-shoutout din tayo ng mga nagsisimulang vlogger din, ano, para mapansin. Yan. Binabalik lang din natin sa kanila kasi alam natin yung pinagdadaanan nila ngayon, pinagdaanan din natin yan. Ganun talaga, may mga time na mahirap abutin ang mga pangarap. Pero kung hindi ka titigil sa iyong mga pangarap, nag-i-enjoy ka sa iyong ginagawa, sa gusto mong mangyari, darating ang panahon, darating din yan mga kainags, ano? Maaaring hindi ngayon, baka bukas, or sa makalawa, basta ang importante ay ang mahalaga. Tuloy lang natin ang gusto natin. Abutin natin ang ating pangarap. Ay, merong ano rito, no? School bus. Yan, so naalala ko dati nung nagtatrabaho ako sa Spruce Grove mga kainags, ano? AMW Spruce Grove. Meron kaming kasamahan na nagtatrabaho rin, nagpa part-time sa Spruce Grove. Yan, kumbaga ang oras niya sa paghatid ng mga bata sa school ay alas 7. Tapos ano, pupunta siya sa AMW ng alas 8. Magpa part-time lang siya ng 4 hours. Tapos babalik siya sa school para sunduin yung mga estudyante. So may mga part-time. Kaya siguro yung mga yan, nagko-coffee muna or nagpa part-time din.
Bago nila sunduin yung mga estudyante nila o yung mga pasahero nila, mga bata. Yan, so ito mga kainags, ano, ito na yung nandito tayo ngayon sa Home Depot, no. Nagsisimula na silang <laughs> ayan, no, mag-install ng ano, no, mga bilihan ng mga halaman. Yan, ang mga soil yan eh, mga lupa pang halaman, ano. Tapos dito inaayos na rin nila kasi diyan ilalagay yung mga halaman na ibebenta nila. Hindi lang dito sa Home Depot, no, pati sa Superstore, yan, meron din Canadian Tire, sa lahat. So yan mga kainags, ano, meron tayo nakita mga viewers, subscribers. Yan, ano nga pangalan, sir?
Marlon, sir.
Marlon. Yan, shoutout kay Sir Marlon, no. Tsaka kay Dennis.
Dennis.
Ano sila?
Brother.
Brother. So, uncle.
Uncle. Uncle.
Uncle sila ni Irish Alcabasa. Diba, sir? Yung nagtatrabaho sa, yung subscribers natin nagtatrabaho sa Wendy's, ano? Yun ang libre sa atin. Yan, Irish. <laughs> Shoutout sa iyo at saka sa mister mo. Yan, maraming maraming salamat din kila sir dahil tinawag nila ako, nagkasalubong kami rito, ano?
Okay.
Maraming salamat, sir, ha.
Ang tangkad mo pala, boss, ah.
At saka gwapo, sir. <laughs>
<laughs> Tsaka mahangin.
Mahangin, mahangin. Yun.
<laughs> Sige.
Sanay na sila. Ingat, sir.
Ingat.
Salamat. Yeah. <laughs> So, alam niyo naman mga kainags, ano, kilala nila tayo bilang isang napakahanging vlogger ng Edmonton, Alberta, Canada. Yo. <laughs> Ang bihira, no? So, palabas na kasi ako ng ano, palabas na kasi ako ng Home Depot. Nagkasalubong kami. Nakatingin na sila sa akin actually, no? Tapos bigla nila akong tinawag, sabi nila, Sir Inags, yun na, doon na nagsimula lahat. So nag-usap kami. Tapos sabi ko, okay lang may sama ko kayo sa vlog ko. Actually, nagpa-picture sila sa akin, mga kainags. O, di ba? Piling artista ang kalbo. Yun. <laughs> Nagpa-picture sila sa akin tapos sabi ko, pwede ko ba kayo maisama sa vlog para naman, syempre meron din kayong souvenir kay Inags. Malay nyo, sumikat na sumikat tayo sa bandang huli. Yung sobrang sikat na sikat. Hindi yung sikat ng araw, ah. Pambihira naman kayo. Yung sikat na sikat na tayo. Pagdating ng araw, yung sobrang sikat na sikat na talaga, kilalang kilala na tayo. O, di ba? At least meron silang remembrance, mga kainags, ano? Nagpa-picture sila sa napakahanging vlogger ng Edmonton, Alberta, Canada na si Inags. Yun. <laughs> Hindi, alam nila eh. Sabi nila eh, mahangin yan. So talagang nanonood sila kasi sabi nila, kakapanood lang namin ng vlog mo, sir, kanina. O, di ba? So ito, mapapanood nila itong vlog natin na to pag in-upload natin ito mamaya. Mamayang madaling araw pala. Madaling araw ng ano, alas 2 ng madaling araw ako lagi nag-upload, mga kainags, ano. Yan yung time ko para mag-upload. Huh, busog! Kakain lang natin sa Burger King, mga kainags, ano, uwi na tayo. Yan, dito tayo tatawid. Pero hintayin natin magtao yung sign bago tayo tumawid, ano.
Yan, tawid na tayo. Ha, busog ako sa kinain ko, grabe. Pati yung dadaanan natin dito, hindi ko na makita ah. Natabunan na ng snow eh. Ay, salamat. Sarap maglakad kasi <laughs> hindi na tayo nakakaramdam ng gutom mga kainags ano. So, yun na nga mga kainags ano. Maraming maraming salamat din sa inyong lahat sa mga nakadiscover sa YouTube channel natin ano. Maraming maraming salamat pa rin sa inyong lahat sa pag-subscribe, sa panonood, sa pag-like at sa pag-comment sa comment section box ng ating mga vlogs. So, maraming maraming salamat mga kainags ano. At hanggang dito na yung vlog ko. Thank you very much. Kita tayo sa susunod na videos. Hanggang sa muli.